Good morning! Narito naman tayo sa ating sitaw. So ayan, ang sitaw natin ay nagsimula na po na magbulaklak. Sitaw natin na medyo nadili sa pag uh, sa paglaki. Dahil po ay noong nakaraang buwan, December, yung ano talaga, nagdaming mga piste na parang hindi hindi makarecover yung sitaw natin. Pero sa uh, darating ang buwan ng Enero, ito po ay gumanda yung yung mga dahon ng ating sitaw at kahit papaano tumigil yung mga peste na umaatake sa ating tanim. Kaya noon ay inabunuhan natin, ngayon ay nagiging resulta ng pag-abono natin ay ito na po, nagsimula ng uh, magbulaklak at mayroon na ding maliit na bunga. So kung hindi lang sana na delay itong pagtubo ng ating sitaw, eh ngayon sana ay napakadami ng bunga. Kaya nawalan kami ng ano pag-asa dito sa tinanim namin, sapagkat ay uh, halos kakainin lahat ng mga piste. Ay hindi po, uh, kahit ano po yung gawin namin, nag-spray kami, ay hindi po maaalis yung mga piste at lalong dadami po yung mga piste. Kaya uh, hindi na po mga ordinaryong mga pesticide na ginamit natin, pero walang silbi. Pero yung nakalipas yung buwan na December, ito po. So makikita nyo malaking mga espasyo kasi yun nga, hindi po na ang iba, uh, tinanggal na lang namin kasi wala na pong dahon, naubos na po sa piste. Pero blessed naman kasi ito po ay nagiging mataba na siya at nagkaroon na siyang bulaklak. Kahapon nagdidilig na diniligan po natin ng abono na triple itong ating sitaw. Kaya medyo uh, hindi naman masyadong kalakihan to, ay mga five lines lang ito. Kaya pag nabunga na ito, isa ito sa mga uh, maganda rin pag iba-iba yung mga gulay natin, kasi para kung hahanapin ng ating buyer, mayroon tayong i-produce kaysa naman uh, iisa lang yung uh, isa o dalawa. Kailangan uh, kung ano yung natutunan natin or nakasanayan nating natanim, uh, huwag nating iwanan. Magtanim lang tayo ng hindi masyadong malaki, importante na uh, tuloy ang pagtanim natin.
So dito tayo dadaan sa kabila. Yan. So ito po ay nahalinisan na po ang damo. Na-remove po natin. Uh, dati po ay napaka ano talaga. So uh, medyo malinis na to kaysa ibang tanim natin. Kaya ayan, makikita nyo, makikita nyo mayroon pang mga ampalaya. Yan pa kasi ang ampalaya na dati po yung dinaanan ng bagyo. At napakahaba ang buhay. Kaya yun ay ini-sprayhan namin at uh, dinidiligan din ang abono para lalong uh, ma ano yun, maka-survive, no? Kumbaga tatagal yung buhay niya. Kaya yun, no, may mga malaki pang bunga. So ang susunod dito ay yung sitaw. So sitaw, abangan po natin kasi magbubunga po ito this uh, January. Siguro uh, mapatay ito mga February, no? Mga ganyan. So naging masaya tayo kasi yung sitaw natin ngayon ay uh, gumanda na din ang kanyang pagtubo. Yun ang palaya natin, oh. Yan. Meron pang bunga, matagal-tagal na to. Ah, uh, noon pa tong, basta ang tagal-tagal na talaga. Kailan yung nagdumaan yung ang bagyo na Kristine, parang ah uh, November, October ba yun? October. Tapos mayroon na tong bunga pag daan ng ano ng bagyo. Marami sana ito, kailang tinamaan ng bagyo. Ito. Ito na din ang natira, oh. Napakalaki, oh. Yan. So uh, intercropping yan sa sitaw. Pero sitaw talaga ay mayroon ng bunga, kaunti-unti pa lang. Yan. So ito, katulad nito, sitaw, oh, maliit pa. Pero ito ay napaka, napakabilis lumaki kapag naabunuhan. Siguro ngayon ay araw na Martes, uh, Biyernes ito, malaki na ito, pwede na ito magulay. Sigurado mayroon na po, masigurado mga sigurado sa Biyernes. Uh, hindi pa naman sigurado na makakuha tayo ng marami, pero mayroon na itong kaunti. So ayan. So ayan lang po ang update mula dito sa ating sitawan. At at maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel and then sa ating uh, Facebook page, no? Kung hindi ka pa nakapalo, Mag-follow ka na at sa ating channel mag-subscribe ka na para more on uh, videos tayo na i-upload dito na patungkol sa pagtatanim, et cetera. No, it's a learning of a farmers. Uh, mayroon po tayong mga uh, uh, mga tips na tinuturo uh, patungkol po sa pagtatanim, na yung include lang po dito sa ating tinatanim. Hindi po tayo nagtuturo sa ibang mga tanim na hindi po natin natanim kasi hindi po yun pwede, no? So ayun na po, uh, maraming salamat. God bless.